Panginoon, sa pagsikat ng araw ngayong umaga, muli akong lumuluhod sa iyong harapan, puno ng pasasalamat at pagkamangha sa iyong kabutihan. Salamat sa liwanag na nagbibigay buhay, sa hangin na aking nilalanghap, at sa bawat pintig ng aking puso na patuloy mong pinapaalala na ako'y buhay dahil sa iyo. Salamat sa bagong simula, bagong pag-asa na ipinagkakaloob mo, kahit ako'y maraming pagkukulang. Salamat dahil sa bawat paggising, may pagkakataon akong matuto, magmahal, at lumapit pa sa iyo. Ama, kilala mo ang aking puso ng higit pa sa sarili ko. Alam mo ang mga takot na pilit kong itinatago, ang mga luha na hindi ko kayang ipakita, at mga tanong na bumabalot sa isip ko tuwing gabi. Patawad, Panginoon, kung minsan natatalo ako ng pagdududa at pangamba. Patawad sa mga oras na mas pinipili kong ang sarili kong kagustuhan kesa sa iyong kalooban. Linisin mo ang aking puso mula sa yabang, inggit, galit, at lahat ng bagay na pumipigil sa akin na mahalin ka ng buong buo. Banal na Espiritu, hinihiling ko na sa bawat hakbang ko ngayong araw, Ikaw ang aking maging gabay. Tulungan mo akong makakita hindi lang ng sarili kong pangangailangan, kundi pati ang pangangailangan ng iba. Bigyan mo ako ng puso na marunong umunawa, kahit sa mga taong mahirap pakisamahan, ng bibig na pipiliin ang katahimikan kesa makasakit, at ng mga kamay na laging handang tumulong. Turuan mo akong huwag magpadala sa tukso ng mundo, sa inggit, sa pagmamataas, sa paghuhusga, at sa mga bagay na walang saysay sa langit. Panginoon Jesus, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat. Salamat sa iyong kamatayan sa krus at sa muling pagkabuhay na nagbigay ng bagong buhay at bagong pag-asa sa akin.
Patawad sa lahat ng pagkakamali ko, sa mga salita at gawa na nakasakit sa iba, at sa mga pagkakataon na hindi kita nauuna sa buhay ko. Panginoon, nais kong sa araw na ito at sa lahat na darating na araw, Ikaw ang sentro ng bawat desisyon, plano at pangarap ko. Sa bawat gawain ko ngayon, Panginoon, samahan mo ako. Sa trabaho, paaralan o tahanan, maging tapat ako at masipag, hindi lang para sa sarili kong kapakanan, kundi bilang papuri sa iyo. Kung ako'y makakaranas ng pagod at kabiguan, palakasin mo ang aking loob. Kung ako'y haharap sa mga sitwasyong mahirap intindihin, bigyan mo ako ng karunungan. At kung ako'y maliligaw, akayin mo akong pabalik sa iyong kalooban. Panginoon, isinusuko ko rin sa iyo ang aking pamilya, mga kaibigan, at lahat ng mahal ko sa buhay. Balutin mo sila ng iyong pag-iingat at pagkalinga. Pagpalain mo ang kanilang mga trabaho, kalusugan, at mga pangarap. Kung mayroon man sa kanila na nahihirapan o umiiyak ng lihim, damayan mo sila at iparamdam na hindi sila nag-iisa. Naway maging daluyan din ako ng iyong pag-ibig at pag-asa sa kanila. Ama, sa mundo na puno ng ingay, takot at tukso, turuan mo akong manatiling nakikinig sa iyong tinig. Huwag mo akong hayaang malunod sa mga alalahanin at kasinungalingan ng kaaway. Bigyan mo ako ng pusong matatag, isipang malinaw, at pananampalatayang hindi natitinag kahit sa gitna ng unos. Palitan mo ang aking takot ng tapang, ang aking pag-aalinlangan ng pagtitiwala, at ang aking pangamba ng kapayapaan. Banal na Espiritu, panatilihin mo ang puso kong mapagkumbaba at marunong umasa sa iyo. Bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon, ng lakas upang ipaglaban ng tama at ng pananampalatayang manatiling matatag kahit hindi ko nakikita ang kasagutan. Sa bawat hakbang ko, naway makita ng iba si Kristo sa buhay ko, sa salita, gawa, at pag-uugali.
Panginoon, alam kong hindi ko kayang mag-isa ang laban ng buhay na ito, kaya't buong puso akong kumakapit sa iyo. Ikaw ang aking tagapagligtas, ang aking sandigan, at ang aking pag-asa. Wala nang iba. Huwag mong hayaang may pumalit sa trono ng aking puso. Na sa bawat umaga, bago pa man ako bumangon sa kama, ikaw ang unang laman ng aking isipan. At sa bawat gabi, ikaw ang huling kausap ng aking puso. Maraming salamat, Panginoon, dahil kahit ilang beses akong magkulang, hindi mo akong iniiwan. Salamat sa kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo at sa pag-asang hindi kailanman nauubos. Salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, kahapon, ngayon, at magpakailanman. Sa pagtatapos ng panalangin kong ito, muli ipinapahayag ko, Ikaw lamang, Jesus, ang aking hari, tagapagligtas, at aking kaibigan. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ng aking plano, pangarap, at kinabukasan. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen.